Eto na nga mga kapaps, nandito na tayo ngayon sa pwesto ni Boss Donald sa may Kawayan, Bulacan. Titingin nga tayo dito mga kapaps ng pyesa. Ayan nga mga kapaps, nauna na akong pumunta kaagad doon. Tumingin-tingin na kaagad ako ng mga pyesa na mabibili ko. Ayun, napakalayo ko na mga kapaps. Ayun, nandun na ako sa dulo. Nagmamadali akong tumingin kasi mamaya marami ng tao.
Pasisipa kita dyan.
Eto na nga mga kapaps, tumingin na kaagad ako ng mga pyesa na mabibili ko.
Yung pangkalmo.
Yan, ha, sobrang dami talaga ng mga pyesa dito ni Boss Donald. Magsasawa ka talagang kakatingin. Merong mga shock, merong mga plyball, merong hand grip, sari-sari, meron din seat cover. Napakarami talaga, basta mamimili ka na lang. Yung mga magaganda pa at kung ano yung mga kailangan mo.
Ito, ito, ito.
Meron ganyan si Lance eh.
Di, pamutot eh.
Eto mga kapaps, may nakita kaagad ako, magic yatas, bagay na bagay sa motor natin na si Tyson.
Ay, hindi na baba, kaya bigay ko sa kanya.
Para kumintab siya.
Mura lang yun.
Yan, kumuha na nga pala ako na isa, binigay ko sa misis ko. fifty pesos lang yan mga kapaps.
Ano, yung pangkalmo sa pusa ba?
Makikita niyo mga kapaps, ayun o, ang daming shock, nakasabit lahat. Mamimili ka na, may iba-ibang kulay, iba-ibang design. Sobrang dami talaga dito mga kapaps ng mga pyesa ni Boss Donald.
Sa, ay, ano, panghugas ng motor.
Kahit
Ayan, naghahanap nga pala ako dyan mga kapaps ng gulong, ikakabit natin sa Mio. sixty, uh, eighty, ninety nga pala yung gulong na hinahanap natin.
Ha?
Kaya sa bike niya. Ayan.
Meron ganyan si Lance.
Okay, ano ba?
Dami sa loob, oh. Ayun, oh, mga gulong.
Tuloy-tuloy lang ako mga kapaps sa pag-ikot. Tumitingin pa kung ano pa mabibili. Sobrang dami talaga mga kapaps ng pyesa ni Boss Donald. Ayan, tumingin pa ako dun sa banda dun sa gitna. Tumingin din ako sa bandang taas, mga nakasabit. Marami, marami ka talaga mabibili mga kapaps. Nandito yung mga kailangan mo. Lalo na sa mga motor na automatic, nandito lahat sa mga pyesa.
Yung siya, sabi ko
Ayan o, plyball mga kapaps, mura lang yan.
sa motor.
Sandaan lang benta ni Boss Donald yan.
Benta na.
Ay, mga siya ko. Mura lang yan. Pantay sa pusa. Yung cover.
Ito, mga abo. Hub. Dami.
Mga kapaps, ito nga pala yung mga naghahanap ng hub dyan. Andito, meron tayong makikita. Iba-ibang design din, iba-ibang kulay. Tapos mga kapaps, ayun. Mga mudguard para sa mga automatic na motor.
Hmm, ano.
Hindi mo.
Meron din si Boss Donald dito. Tapos mga side mirror, napakarami na side mirror dito. Iba-ibang kulay din. Tapos mga signal light, marami rin dito mga kapaps.
May ilaw, oh.
Yung mga naghahanap dyan.
Ay, maganda yung busina. Eh, kinakabit sa ano. Diba?
Ano yan?
Naghahanap nga pala ako mga kapaps dito ng brake shoe para sa Mio natin.
Pang Mio ba?
Ito may nakita ako, kaya alam, pambadya pala to.
Badya. Badya.
Mga ilaw to, no?
Oo. Ah. Busina, ilaw.
Sino?
Dami. Ito, mga bola ng ano. Ito pala yung gulong. Ayan.
Ito nga pala mga kapaps yung mga gulong ni Boss Donald, ayan no, napakarami.
Mga upuan.
Nakabili nga pala ako dyan na gulong. eighty ninety ang benta na sa akin, six hundred lang mga kapaps.
Ayan, tangke. Wala daw one two five eh.
Ito mga tangke, kaya lang wala silang tangke na pang Kawasaki one two five.
Sayang. Okay. Dito nga lang bayaran.
Mga kapaps, yung mga gusto nga palang pumunta dito sa pwesto ni Boss Donald, dito lang matatagpuan niya sa Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Kunin mo.
I-Google Map niya lang yan mga kapaps, madali niya na matutuntun. Tapat lang siya ng Jollibee.
Isa lang ba bibili mo na ano?
Tapos makikita nyo, bor borautan ni Boss Donald.
Yun.
Kaya ano pa inaantay niyo mga kapaps, pumunta na kayo.
Ah, hawakan mo dito. Ah.
Dali.
Ah. Ano ito sa atin ah?
Ano to?
Tingin lang ako ng mga pumunta.
Dito nga pala mga kapaps, paalis na kami niyan. Kaya lang bago kami umalis, may nakita nga pala ako hindi ko nakuha na ng video. Yung mga rim set ni Boss Donald.
Ayan,
Pupuntahan natin mga kapaps. Yan, pakikita ko sa inyo yung mga rim sets.
Mari. Mura lang rin mo, yun lang eh.
Yan mga kapaps, yung mga rim set na sinasabi ko. Pair na yan, ang benta yata ni Boss Donald yan. eight hundred ay four hundred lang mga kapaps.
Ayan.